Good morning, good morning, good morning mga kois, no? Uh, before tayo magpakain ng ating mga pigs, mga mga manok na pala natin, tapos na pakainin. At uh, saka yung lechonin natin dito sa likod, tapos na. Hindi natin napakain yung doon na lang sa baba, mga manok doon, at saka bibi, at saka yung mga baboy doon. Pero before tayo magpakain, so I'm preparing a breakfast. Prepare muna tayo ng breakfast. Ayan. Piprito tayo ng saging at nagsasaing tayo. At meron tayong malusog din na saging. Ayan. Masarap ito. Latundan or lakatan ba ito tawag dito? Di ko alam. Basta saging. English banana. So, ayan. Piprito muna tayo ng saging. Saging ito na saba. Sarap ito. Uh, good for health ito. Masarap ito for breakfast. Ayan, lalagyan natin ng asukal yan. So, abangan nyo mamaya. Magpapakain tayo dun sa baba. Pati manok, bibi, kambing. Kambing na natin. Oh. Sabi pa na, umaulan-ulan pa naman ngayon. Malamig ang panahon. Sarap. Mag magkain ng magkain ng magkain. Kumain ng kumain. Ayan. Mamaya magluluto tayo ng ano, itlog at saka tuyo. Yun. Ulamin natin. Meron tayong na, kanina pumunta na ako doon. Namulot na ako ng itlog. Tatlong pirasong itlog ang nakuha natin. Ayan. May mga stock na tayo laging itlog. Hindi tayo bumibili. Itlog ko ng ating mga bibi yan. Prepare muna tayo ng almusal. So abangan nyo. Pakain tayo mamaya sa baba mga kuys. Pass muna tayo ngayon sa kalokohan. Serious life muna in the real life, real life. Mga pangyayari sa buhay ko araw-araw. So ayun, nakapag-prepare na tayo ng mga pagkain ng ating baboy tsaka mga bibit manok. Ayan. Ito ay lactating to para sa inahin na may mga biik. At ito naman ay para sa biik. At ayan naman, ayan yung mga pagkain nila. May halo ring feeds yan, gestating. Ayan. Ayan, konti na lang mga pagkain natin. Ayan, ano. Ito yung pollard. At ito yung para sa biik. Konti na lang. Isang sako ito. Pero ayan, konti na lang. So, ito naman yung gestating. Mamaya bibili na naman tayo. At ito naman yung lactating. Ang lactating ay wala na. Ito naman yung pagkain ng ating bibi. Yan. Pampaitlog yan. Konti na lang din. Paubos na mamaya, bibili tayo. So ayan. Sumubo pa ang aking body. Siya po ay tinamad pumasok. So nakakatamad naman kasi talaga pumasok kanina. Ah, hindi pumasok. Nakakatamad bumangon kasi sobrang lamig dito. Pero ako, talagang kahit ako tinatamad ako bumangon, pero talagang bumangon ako kasi siyempre para sa pangarap natin sa buhay, di ba? Ikaw, para kanino ka bumabangon? Ako sa pangarap ko sa buhay, kahit nagtatambay lang ako. So ngayon, mamaya bababa na tayo ron, papakain na tayo. Ayan. Ayan. Para may dala tayo pagkain, mabigat. Siguro mga sampung kilo rin ito mahigit. <laughs> Isang kainan lang yan.
Ayan. Siyempre hindi siya pumasok. Tulungan niya ako magpakain ng baboy ngayon. Oras ay bago mag alas otso pa lang, bago mag alas otso. Dapat kanina pa tayo nagpakain eh. Kaso ano, kaya nga, maambon-ambon. Kaya nagluto na lang muna ako ng breakfast. Para mamaya tapos natin kumain, magbe-breakfast tayo. Ulam natin ay tuyo at saka itlog. Tapos yung pritong saging at saka may saging tayong lakatan ba yun or latundan, basta yun, hinog, matamis yun. Dito na tayo, malapit na. Masalubong na yung mga manok. Eh, kasama natin. So, ngayon din pala ay papakawalan ko na yung mga mga sisi ko dun sa taas galing, yung malalaki na nandito nilagay ko rito. Papakawalan ko na ngayon yun. Yung iba kahapon pinakawalan ko na. Tapos ngayon yung walo papakawalan ko ngayon kasi dose yung dinala ko rito. Sunod naman yung mga puti. At ayun na nga ang ating mga bibi, excited na. Excited na kumain, nagugutom na. So ayan. Ang ating mga biik. Umpisa na magpakain. Umpisa na magpakain in three, two, one.
So mga kois, tapos na tayo magpastol ng kambing. Tapos na tayo magpakain ng baboy, manok, bibi. Ito naman dito ay pakakawalan natin. Usually, twelve, uh, twelve pieces to sila. twelve pieces, pero ngayon ay, ano na lang to? two, four. Walo yung natira dito sa loob, yung apat ay na, nakalaya na. Itong walo ay lalagyan natin ng palatandaan. Puputulan natin sila ng daliri sa paa para maging membro sila rito sa Yakuza Gang. Chicken Yakuza. So tara, samahan niyo ako.
So ayun, tapos na. Tapos na ang gagawain natin ngayong umaga. Uwi na kami, mag-almusal na. Ayun na, pinakawalan ko na yung mga manok na yun nasa gilid. Ayan. Bali, twelve pieces yan. Meron pa tayo doong siyam. Bababa rin natin dito yon. Tapos ano, uh, sunod naman noon, meron naman tayong twenty mahigit. Tapos yung pangalawa rin ulit, twenty mahigit. Maliliit pa kasi yung iba kaya hindi pa natin maibababa rito. So ayan. Dito ko mga, mga bibi ko. So yung ano, baboy ko doon sa. So ayan. Yung mga biik natin, malalaki na. Magwa one month na to ito. Ito one month na to ngayong nine. So tapos na tayo. Mamaya pala, tanghali, uh, babalik tayo rito. Kasi magpapaligo naman tayo ng ibang mga inahin. Yung isa hindi ko pinaliguan kasi ano, pinaliguan ko kahapon yon. At saka hindi, siyempre may mga dumidede, baka magtayo yung mga biik, kaya hindi muna natin masyadong papaliguan. Once, a, once a, twice a week lang. So itong dalawang to, mamaya papaliguan ko. So, ayan. Ah. So, yun, kasama natin si Janet, hindi siya pumasok eh. So ngayon, ito ang aking buhay. Ako ang inyong lingkod, si Neil Abucay.